Idol mo ba si Regine?
Opo, sir. Ay, sorry po.
Pero parang
<laughs> Opo, Mime. Opo.
hindi ko makita. Anong, anong sir dito? Hindi, joke lang. I, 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 I don't mind. Okay lang sa akin ng sir. Oo, hindi naman ako na-offend siya. Huwag mo na lang uulitin.
Oh, yes po, Meme Vice.
Hindi, joke lang. Okay lang sa akin yan.
Nahimasmasan na ang Cebu-based personality na si Jude Bacalso na nag-viral nitong isang araw dahil sa ginawang pagpaparusa sa waiter dahil tinawag siyang "Sir." Inaming nakipag-ayos na siya sa may-ari ng restaurant kung saan namamasukan ang waiter na sinaway niya at pinatayo umano ng dalawang oras sa kanyang harapan. Komento naman ng mga netizens, walang intensyong makasakit ang waiter sa pagtawag niya ng sir kay Jude, kahit pa obvious na miyembro siya ng L G B T Q community. Maraming nakisimpatya sa food server at kaliwat kanan naman ang natamong bashing ng nagreklamong transgender na customer. Ang maganda kay Jude ay siya na ang nagkusang umayos sa gusot at ikinuwento niya kung ano ang nangyari sa kanyang Facebook account kagabi na all's well that ends well na sila. Humingi ng apology si Jude sa lahat ng nasaktan niya dahil sa mga binitiwan niyang salita both sa staff at sa mga customer na nakasaksi. Nakalulungkot din dahil kahit na humingi na ng apology at nagkaayos na sina Jude at ang management ng resto ay hindi pa rin niya nakuha ang loob lalo na ng mga kababayan niya sa Cebu. Hindi rin personal na nakahingi ng tawad si Jude sa naturang waiter dahil wala umano ito nang bumalik siya ng restaurant para mag-apology. Samantala kinukumpara naman ng ilang netizens ang nangyari kay Jude Bacalso kay Vice Ganda. Madalas din kasi matawag na sir si Vice kahit pa nakabihis babae ito at makapal ang makeup, pero ayon nga sa mga naging pahayag ni Vice ay okay lang na matawag siyang sir. Hindi naman daw siya na-offend dito at kadalasan ay dinadaan na lang niya na lang ito sa joke. Dahil maski nga ang tunay na lalaki paminsan-minsan ay natatawag na ma'am at ang tunay na babae ay natatawag din na sir. Gaya na lamang ni M J Lastimosa na nagbigay ng kanyang opinyon hinggil sa issue na anya, Mare course, natatawag din akong sir minsan, I think natataranta kasi sila minsan, not that they don't know better, let's extend kindness a little more.
Grabe na talaga ka-entitled ang mga tao ngayon. I'm sure nabalitaan nyo na to siya. Siya yung tinawag na sir ng waiter at alam nyo ano ang ginawa niya dun sa nagtawag sa kanyang sir? Pinatayo lang naman ng two hours at ineducate. <laughs> Ineducate about sa kung ano ang dapat itawag sa kanya. Sabi pa niya dyan, no, I am used to being misgendered. And if it is an honest mistake, I take that as an opportunity to educate.
Diyos ko, sir! No, ulitin ko ulit, sir! And sa lahat, no, shout out na rin sa lahat ng mga feeling entitled at napaka-demanding sa kung ano ang dapat itawag sa kanila ng mga tao. Excuse me, sorry to say, pag lalaki ka pinanganak, mag-make up ka man, magpataas ka man ng buhok, sorry to say, sir ka talaga. Huwag nyo na yang baguhin. We respect all L G B T Q, Q I A plus community, but wala kayong karapatang mag-demand sa mga tao kung ano ang dapat itawag sa inyo. Ganon yan eh. Lalaki ka. So sir ka talaga dapat. And hindi kasalanan ng tao kung sa palagay nyo, nagkakamali sila sa pagtawag sa inyo. And in the first place, kayo naman nagbago sa itsura nyo. Diba? Masyado na kasi, no? Masyado na kayong demanding sa society. Humihingi na nga kayo ng respeto, binibigay naman ng respeto. Pero wag O A. Wag, di ba? Wag sobra. At wala tayong karapatan mag-demand sa mga tao sa kung ano ang nakasanayan ng mga tao. Di ba? Eh, nakita naman sa'yo, para, para ka namang mas barako pa sa mga barako. <laughs> So, sir talaga ang tawag sa iyo.
Kwento mo sa kantang yun, parang istorya ng napakaraming Pilipinong nangingibang bansa.
Yes, sir.
Yung hirap, sir?
Ay. Opo, Vice.
Kasi, kasi nga naka-shorts ka. Naka-shorts ka eh. Nakita,
Nakacycling ako, baka mag-react na naman kayo.
nakita namin yung angkla ng barko.
Kaysa naman sa'yo, nung nakabrief ka, nakita kayo lumot ng Manila Bay.
Ano na?
Ayan ang ganda.
High waist.
Nabubugnot ako sa'yo. Hindi, joke lang. I, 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 I don't mind. Okay lang sa akin ng sir. Oo, hindi naman ako na-offend siya. Huwag mo na lang uulitin.
Um, yes po, Meme Vice.
Hindi, joke lang. Okay lang sa akin yan. Nag-ano ka ba? Freestyle, freestyle.
Yes, sir, yes. Uh,
Yes, sir.
Sir!
Sir!
Na-sir ka!
Wala sa sir mo?
Na-sir ka!
Tawang-tawa?
Huwag mong anuhin!
Hindi naman kasi nakakapikon yun kung hindi ka tumawa!
Basta offend ka ba sa tawa niya?
Oo! Okay lang naman yun eh. Tumawa doon ako na insulto.
Pero siya yung nagsabi ng sir eh, pangatlo eh.
Visit ako sa'yo talaga. Huwag kang ngumiti ng ngumiti sa akin. Kitang-kita ko yung bakas ng Polident.
Thor, sino bang idol mo? Si Regine ba? Kasi Biden.
Yes, sir.
Domestic. Yes. Regine, Regine ka doon, Thor. Ah. Sa, ooh! Idol mo ba si Regine?
Opo, sir. Ay, sorry po. Opo, Mime. Opo.
Hindi, joke lang. I, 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 I don't mind. Okay lang sa akin ng sir. Oh, hindi naman ako na-offend siya.
Okay naman po, boss. Ah, uh, Meme Vice. Boss! Boss!
Doon ka pala nagtatrabaho eh. Empleyado mo pala to eh.
Saan ba restaurant na?
Okay ba sa'yo yun na siya ang nagmamaneho na? Nagmamotor ka din ba ron?
Hindi po, sir. Ay, hindi, hindi po, ma'am.
Nag nag-ano ka ba? Freestyle, freestyle?
Yes, sir, yes. Uh, yes, sir.
Sir!
Di ba dati, di ba dati, mas masarap na meron tayong kapayapaan?
Yes, sir. Ah, yes, ma'am.
Kanina ma'am eh, ngayon sir na.
Di ba sabi ko, may mga bagay na kung kaya mong palampasin, palampasin.
Oo, palampasin mo na yun.
Kung kaya patawarin, Patawarin mo, ayan. Mga kwento mo sa kantang yun, parang istorya ng napakaraming Pilipinong nangingibang bansa.
Yes, sir.
Yung hirap, sir?
Ay.
Restaurants on the second floor, sir. Sir?
Are you insulting me?
No, sir.
Ganda mo, ha?
Thank you, sir. I know that, sir.
Kenneth!